So, yun guys, for today's video, ayan, update ko kayo dito sa ano, sa ginagawa namin dito sa project ni Engineer Romel. Ayan, dito tayo sa ground floor ngayon. Papakita ko lang dito sa inyo yung ano, kasi tapos na ako gumawa ng sleeve na ginawa natin doon sa third floor. So ready na sila, magbubuhos na sila para mamayang gabi, no? Yung bubuhusan na yung third floor. Kaya ito naman sa baba, papakita ko dito sa inyo sa baba yung gagawin namin sa Monday. Lunes, pwede na nang umpisahan namin yung plumbing dito sa ground floor. So ngayon, ito yung mga kasama natin dito. Ano pangalan mo kaya?
JR.
Ah, ito. Ayan. Si JR. Taga Pampanga kayo kaya, di ba?
Arayat.
Ayan, mga taga Arayat, Pampanga. So yung mga magagawa rito, mga taga Arayat, Pampanga. Kaya pakita ko naman sa inyo dito yung ano, yung isa pang nagluluto rito. Ito yung chief cook dito sa baba. Ayan, dito sa baba ngayon. Siya ay nagluluto. Ayan. So, ayan mga kapusanggala, papakita ko dito. Si Kuya, yung napasama natin dito sa vlog natin kahapon. Ay, pangalan? Ito si ano? Ito si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Juanito.
Si Juanito. Ayan. Ako Juaniwan. Ikaw si Juanito. <laughs> Ngayon, si Kuya
Pamangkin niya si Engineer Romel.
ito yung nag-aasikaso ng mga pagkain dito. So, ito lang ginagawa mo kuya dito, di ba? So, ayan. Ayan, ako pasama dito lagi yan sa vlog natin si Kuya Juanito. Ito yung ano, ito yung piniprepare niya dito. Ayan. So, ayan, nagluluto sila ngayon. Ito yung pagkain nila mamaya. Okay. Okay lang, sir. Sama kita? Wag na. <laughs> So, ayan. Dito tayo ngayon sa, ano, nasa baba lang tayo ngayon. To, isa pa to. Oh, taga Pampanga. Pampanga ka rin, di ba?
Bisaya.
Ano pangalan? Ah, Bisaya ka? Ano pangalan mo?
Romy.
Sama kita sa vlog ko, ha? Subscribe mo ako. <laughs> Sige, sige. So, ayan. Ayan na. Ito yung ano, yan yung pagkain nila mamaya. Si Kuya Juanito yan, taga-asikaso rito ng ano, ng kanilang pagkain. Araw-araw yan dito siya nagluluto. Ha? Di malam. Sige, ano ko sa'yo, subscribe mo ko. <laughs> Ayan. Ito, may mga nababa. So, ito yung ano, ito yung pakita ko na sa inyo guys. Ito yung gagawin namin sa Lunes. Gagawin namin yung utol. May isa kasing CR dito sa baba. Ayan, may isang CR dito sa baba. Gagawin namin to rito. Hanggang doon sa ano, hanggang doon sa palabas. Siguro makakapag-excavate na kami rito para sa drainage. 6 inches ang gagamitin natin palabas sa punta ron. Tapos ano dito, sa second floor natin mga kapusanggala, pwede na natin tong i-layout. Ayan, makakapagbutas na tayo dyan. Yung mga piping natin dyan. Ayan, mga taga Pampanga to mga to.
Nay, ito Nay. Guluhin kita. Sama kita sa vlog ko. Ano pangalan mo, Nay?
Tony!
Tony, ayan. Taga Pampanga ka rin, di ba? Tagalog. Taga rito ka lang.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Ayan, taga Nueva Ecija. Romy, Romy. So, ayan, yung mga kasama natin dito na, ano. Mga kasamahan natin dito, syempre. So, yun. Napakabilis ng gawa nila rito. Kaya, ayan. Nasa taas sila ngayon. Kasi magbubuhos na sila mamayang gabi. So, ayan. Ayan, punta na tayo dito. Balikan natin dito. Ayun nga pala, papakita ko lang sa inyo dito mga kapusang gala. Meron tayo ditong aso, tuta. Ayan, oh. Kakadala lang kanina. Ayan, ang ganda, oh. Chuchu! Halika dito. Ayan. Ito yung doggy dito. Huh? Ganda ng doggy, oh. Ganda ng mata, oh. Blue. O, di ba? Kasi yung isang aso nila rito, hindi ano, hindi nakahol. Kaya hindi kumakahol yan. Galing ng ano yan, galing ng Arayat. Ayun pa isa, kapatid nitong puti na isa. Ayan, oh. Tulog. Hey. <laughs> Ay, pestorbo. So, ayun, mga kapusang gala. Ayan, tinuluto ni Kuya Romy. Ayan yung ihain niya mamaya para sa kanilang hapunan. Ayan. So, yun guys, hanggang dito lang muna itong video natin ngayon. Itong vlog natin ngayon. Update ko kayo na lang uli sa Lunes. So, gagawin natin kasi Lunes na uli yung balik namin dito para gawin yung ano, para gawin namin yung umpisa na namin yung plumbing. Mag-install tayo ng sanitary. So, yun, may isa pa dito taga Pampanga. Pampanga ka rin ay?
Cabiao bossing.
Ah, Cabiao. Teka, papakilala kita dito sa vlog ko. Sama kita ha.
<laughs>
Ayan. Anong pangalan mo, Nay?
Topher.
Ah, Topher. Taga Cabiao pa, ano, Cabiao.
Cabiao.
Anong sakop sa Cabiao? Pampanga rin?
Ano, Nueva Ecija.
Ah, Nueva Ecija. Cabiao.
Pero ano yun, boundary na ng Pampanga, Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Ayun, shout out. <laughs> So, ayun, hanggang dito na lang yung sa vlog natin ngayon. At kita-kits tayo sa susunod nating episode. So, peace out.